Hello mga kalas, dito na kami ngayon sa padikit dito sa Puerto ng Bolivar, Colombia mga kalas. Mag-atraka na kami, mag-almusal na kami. Ito yung ano namin, no? Puerto dito sa Bolivar, Colombia. Mag-loading kami ng coal. Yun yung nauna namin mga kalas, oh, isang barko. Tapos yun yung tugboat namin sa proa at saka ito yung sa dito sa half quarter. Ito. Open to mga kalas. Open na one to. Puerto. Magalaw to. Kaya kawawa yung lubid namin dito. Babantayan parati. Ayos mga kalas, oh, yung ano ito, Puerto ng Bolivar, Colombia. Malayo sa kabihasnan to. No? Kasi coal, malikabok. Kaya walang labasan dito mga kalas. Kasi, tsaka ano, saglit lang kami dito mga kalas. Wala pang isang araw. Tapos na kasi buhos yung ano namin, yung loading. Kaya mabilis. You know? Yung isa, kaumpisa lang. Grabe mga kalas. Ganda pa naman sana, kaso lang malayo yung ano eh, labasan. Oh. Dito na kami ngayon sa Bolivar, Colombia mga kalas. Dumating kami kahapon. Galing kaming Barranquilla, Colombia rin, sa kabilang lugar nila. Doon kami nagdiskarga ng clinker cement. Tapos dito rin kami sa Colombia, Puerto ng Bolivar, Colombia. Dito rin kami mag-loading ng coal. Coal yung kargada namin din ngayon mga kalas. Galing kaming clinker cement. Ito mga kalas, oh. Umpisa na mag-loading. Ano? Coal yan mga kalas. Dito sa Bolivar, Colombia. Grabe. Grabe yung linisan namin dito mga kalas. Isang araw lang yung biyahe papunta rito. Kaya nung paglinis namin, pagkabitaw sa Barranquilla, pagka baba na piloto, linis kami, linis kami kagad. Tuloy-tuloy, walang tulugan. Kaya hinabol namin kasi isang araw lang yung biyahe papunta rito. Eh, direct berthing. Kaya didiretso yung linis namin. Washing, tapos Wala na, washing tapos kunting kuskos para matanggal yung mga makakapal na clinker na dumikit sa loob ng bodega. Pero ayos mga kalas kasi nahabol namin yung paglinis na okay. Pagdating namin dito sa Bolivar, natapos namin yung bodega. Naayos, na kumpleto namin, nalagyan namin, napatuyo namin yung tank top, lahat. Sa wasingan namin, okay. Na okay mga kalas. Kaya ngayon, nagano kami. Nag-umpisa na kaming mag loading dito. Bali saglit lang dito yung loading mga kalas kasi ano, buhos. Kita niyo naman oh. Laki ng ano nila, yung conveyor pang loading dito sa amin sa barko. Oras lang ito mga kalas. Baka mamaya-maya alis na rin kami mamayang hapon. Ito, laki yan. Oh. Laki yan kaya mabilis yung ano, yung karga. Lakas oh. Kaya yung karga namin dito mabilis. Grabe talaga. So sige mga kalas, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. God bless. Ito yung buhos dito mga kalas na bingko.